Oh, ayan, nandito ako sa ano, bukid. Meron pa mga kambing rito, halo-halo sila, oh. Ito, wala nang magulang tong kambing na to, oh. Namatay daw after one day. Yeah, buti na lang nasuso nila yung ano, gatas ng ina. Ayan. Ayan. <laughs>
Bayen ko na ba ito?
Babayen ko na.
Bayen ko na ba ito? Tao mo, abong ka makita. Makuturan.
Ay, ay. Ay, ta, ay, ta, ay. Ay, ta nga kawitan.
Ano, ano,
Nay. Apay daytoy maysa, awan sa apay ti kuana. Nga nagan na dyan, ay, ti likuran ti likudan ti kuana. Nalaklakay dayta ngata. Ay, adda. Ngem nataytayag daytoy sika.
Taytayag da.
Adda lahi na ito. Texas. Ngem daytoy, kua la nga ito, eh, oh. Abuyo nga talaga, oh. Yan yung lalaki na yan na ano, kawitan. Meron po ako nakita ng ano rito, yung nursery, mga bougainvillea, lalaki, oh. Gusto ko siya makita. Dito lang din sa San Antonio to, sa Maligaya area. So, yung mga mahilig sa mga pagtatanim ng mga bougainvillea, puntahan niyo po ito. Kukunin ko yung address, tatanong ko sa kanila. Mag-i-inquire ako. Ilalagay ko to sana sa YouTube channel ko, sa Fred's Cali Life. Kung mahilig po kayo sa bougainvillea, ayan, oh. Ang gaganda, oh. Subukan ko mag-vlog. Kakausapin ko yung may-ari. Wow, ang daming bulaklak, ang lalaki ng bulaklak, oh. So, ang gaganda ng kulay. Halo-halo sila. Grabe. Ipapasok po sa kanila. Ayan. Pwede mag-vlog?
Oo, wala problema.
Ano pangalan mo, ma'am?
Ay, wala akong
<laughs> Ay, okay lang, oh. Pero kasi mahilig din ako sa ganito. Hindi, sa US talaga ako.
Oo.
Ngayon may mga halaman ako, binalutan ko pa nga yung lalagyan kasi napro-froze sila pag ano, pag winter na.
Oo, pwede po kayo mag-vlog.
So ngayon, may mga kulay akong hindi nakikita sa US. Yung mga India, mayroon sila eh.
Ang dami kong India, sir. Ayaw ko masyado ang India eh. Ito yung pinaka-original na India.
Kayo pala yung ano, napapanood ko sa vlog.
Ito yung, oo.
Kasi nanonood ako ng mga vlog.
Ito yung pinaka-original na India na lumalaki. Di ba kung minsan iba-ibang kulay niya. Tapos, ang sumunod, ito na oh. Wala yata bulaklak eh. Teka lang, maliit dito. Meron ako dito. May mondoring ako.
Oo.
May Sophia Indiana.
Ay, ito, wala ako nito. Oh.
Sophia Indiana.
Ito yung sinasabi ko.
Ay, ano naman yan? Arjuna naman yan.
Arjuna.
Oo. Kaya lang wala akong mga propagate ngayon. Mga grafted ang meron.
Oh.
Ito oh. Ang Sophia Indiana, nag-iiba-iba ang kulay. Tingnan niyo mo ngayon, ganito itsura niya. Pero may time na iba ang lumalabas sa kanila.
Ay, nag-iiba-iba yung kulay.
Teka. Oo.
Oh.
Oo, tingnan mo.
Ayan, oh, wala rin ako niyan.
Hindi, wala pa ganong lumalabas na yellow, red.
Oh. Yeah.
Ito naman ang mondoring. Kalat-kalat kasi ang mga mother plant.
Ito, ang ganda rin nito, oh.
Ito yung mondoring.
Meron yata ako nito pero parang medyo ibang kulay.
Oh. Ay, kasi nakalilim.
Oo.
Nakalilim siya. Siyempre mag-iba ang kulay pag nakalilim. Ito yung mondoring naman.
Oo.
Kapamilya sila ng...
Wala akong alam sa pangalan pero mga kulay lang tinitingnan ko talaga kasi hindi naman ako maghahalaman eh. Pero mahilig ako sa halaman.
Oo.
Mahilig ako magtanim-tanim.
O, tingnan mo, tingnan mo. Ito yung mga bago.
Ito, wala rin ako nito. Palagay ko wala ako. Ang mayroon ako yung talagang plain na, ayan, yan, yan, yan.
Oo.
Mayroon ako niyan.
Ano naman yan? Wahi Galicia naman to. Tingnan mo yung dahon, ang bulaklak niya nag-iiba-iba din, oh.
Oo. Yeah.
Ulitin mo na. Tapos na. Para wag na sila kumanta. Ano lang ba yun?
Ano yun? Yung
May birthday dyan. Panghapon.
ay, kapitbahay lang? Hindi sa iyo yan, yung kumakanta. Ito, wala rin yata ako nito. Napanood ko sa ano, yung, I mean, tinignan ko sa Google. There are like 300 species of ano, bougainvillea.
Hindi lang 300, sir.
Hindi lang.
Hindi lang 300 kasi alam mo lalo na ngayon, yung iba ang gagaling nila magkuha ng buto.
O, see, tingnan mo. Oo.
Yung buto kasi pag
Napaghahalo-halo nila.
oh, siyempre nagko-cross pollination na yan siya dito sa mga dito halo-halo na.
Oo.
Pag nakakuha ka diyan, nag-iiba kasi ang mga kulay nila.
Ah.
Tapos pwede ka na magbigay ng pangalan. Ito wala ako.
Pero ito, dinudugtungan niyo ba ito pa? Tapos, katulad nito kunwari, tapos may nakikita ko yung ibang sanga, ibang yung kulay ng bulaklak. Dugtong ba yon?
Dugtong lahat po yan, katulad po yan, dugtong yan.
So ngayon, pag dinugtungan mo, lalaki ng lalaki, iba-iba na yung bulaklak.
Oo, itong ito, dugtong din to, pero single ano lang. Ito rooted, ayan, mga dugtong. Ito mga dugtong.
Ito, oh, wala rin ako nito.
Oo, yan ang mga variety ng opal na.
Actually, marami akong wala kasi pito nga lang yung sa akin eh, doon sa US.
Yung variegated ang dahon yan.
Oo.
Variegated ang dahon. Ito yung mga pamilya ng opal.
Ito, ang ganda nito. Oh. Mayroon yata ako nito.
Oh, ayan, fire opal.
Itong medyo orange na ganyan, oh.
Fire opal flame itong ganito. Yan ang flame.
Ito kasi, dinugtong na lang. Ayan, wala ako nito.
Dugtong lahat yan.
Ang ganda nito. Oh.
Flame yan. Tapos mayroon pang isa niyan yung ano, ruby. Ayun, mga dugtong lang.
Ito, mayroon ako nito. Basta ang sa akin, pitong klase lang.
Ay, oh.
Kasi, Ah, doon sa US, nagpupunta ako sa mga tindahan. Wala sila masyadong maraming variety.
Meron naman yan. Oo, wala masyado. Oo, pero yung iba kasi galing dito, may dala na mga, alam mo yung mga cuttings na mga,
Oo, sa Washington siya.
na nag,
So, nagtatanim din siya ng mga ganito, bougainvillea.
tapos inano yun sa may Facebook, no?
Oh, tiga Bulacan.
Ah, nakita ko yata yan siya. Nakita ko na.
Yeah.
Nakita ko yan. Nagba-vlog din siya.
Mm.
Ito yung pamilya ng chili variety.
Ilang taon na po kayo sa ganitong business?
Ay, nung pandemic lang. Sa bougainvillea nung pandemic lang. Pero yung dati kasi may mga iba-ibang halaman ako.
Oo. Oo.
Rose. Pero sa bougainvillea, ito ang pandemic lang, pagtungtong ng pandemic.
Oo.
Yun naman, yung pink patch naman yun.
Oh, okay.
Ayun oh. Pink patch.
Ito may nakikita na ako sa US. Ito ba kaya yun oh, yung medyo yung oh,
Ito mga ordinary ito, sir. Ito yung mga puno natin na ordinary na hindi ko pa nadugtungan. Ito yung pink patch yan.
pink patch.
Mm. Madami, madaming variety ang ano, bougainvillea.
Ito magkaiba ang kulay doon ano?
Ah, iba din yun. Marami, maraming ano. Kailangan lang marunong ka lang mag ano, mag-combination ng
Ah, asan pa ba yun? Nueva Ecija yata yung isa ko pa nakikita maraming ganito.
Isabela.
Isabela?
Oo.
Oo, mukha. Maganda rin yung sa kanya. Lalaki, parang ganito rin.
Oo. Ah, mas malaki yung sa kanila.
Mas malaki.
<laughs> May pera sa mga puno ko.
Oo.
Malaki yung sa kanila. Oh, ito.
Ito, picture natin. Ang ganda. So, saan nyo na nakukuha itong mga malalaking puno na to? Ah, nag-iikot-ikot ba kayo?
May hunter.
O hunter, ang tawag.
May hunter na nang, oo, nangunguha. Oo.
Oo.
Merong nagdadala dito.
So, majority mga ano, mga, ano bang tawag rito?
Dito sa Bougainvillea lahat talaga.
Bougainvillea, oh.
Mm.
Dapat magkaroon ka na ng resort dito o kainan.
<laughs>
Kasi parang nasa Castillejos kayo dati, di ba? I don't think na Castillejos to.
Doon ako sa Del... Oo, Castillejos din to. Kaya lang barangay Nagbayan na to. Dati Del Pilar. Tapos, ang area kasi doon, sir, is ito yung bahay ko. Sa labas ng bahay ko, may lote doon na dalawang lote na tagti 300 square meter.
Oo.
Yun lang yung ginagamit ko. Eh, ang hirap po ng 300, 300 square meter, di 600 square meter lang.
Oo.
Tapos may mga kapitbahay ka pa. Pag may pumunta na tatlong ganito na sasakyan, nahirapan na ako na, di siyempre, di ba, nakakahiya din naman sa mga kapitbahay.
Oo. Oo. Asan po yung anak nyo?
Ano, galing po kasi ng school.
Oo.
Nag-ano siya, naglinis.
Hindi, hindi ba yung anak nyo 20 something years old lang?
Ah, 21 lang po siya ngayon.
Oo.
Nung nag-ano sila ni Sir Buddy sa agribusiness, 19 lang po siya.
Ayaw nga na-feature siya kay Buddy, ano?
Babalik po dito si Sir Buddy.
Ay, ganun.
Dapat ngayong January, kaya lang sabi ko kung pwede sa February.
Madalas kong pinapanood siya si Buddy sa agribusiness kasi marami siyang ano, mga napapakitang mga gardens o kaya farms.
Oo. Oo. Ano siya eh, nakakatuwa din kasi manood sa kanya eh. Marami kang matutunan.
Oo.
Ang dami.
Oo. Yeah.
Marami kang matutunan.
So yung mga cuttings nyo ron, ano mga klase kaya sila?
Ah, yung mga cuttings kasi doon, na maliliit yung nakakap lang siya.
Oo.
Madami yun nung nakaraang araw, kaya lang may pumunta dito na taga, ano ba tawag dito? Southern Leyte.
Oo.
Nanguha dyan. Tapos yung isa din na taga Bacolod, ganun lang din ang kinuha kasi siyempre malayo.
Oo. Oo.
Mas ano siya dalhin. Mas madali. Ayan, oh, malalaki.
Mas madali. Ito ang ganda nito.
Yung iba kasi wala ganang bulaklak eh.
Yan oh. So sila nagpro-propagate nito or do you call it propagation or dugtong-dugtong, anong pa?
Oo. Hindi, ito kasi mga grafted. Pero yung, halimbawa, nag-trim na kami dyan, itong mga talbos na ito, ginagawa namin ICU, pinupunla namin siya.
I see you, yeah. Oh, naalala ko yan.
Sayang kasi, halos lahat naman kasi eh, mapakinabangan.
Mm.
Ito, ang gaganda naman.
Kailangan lang dito sipag talaga, no? Tiyaga.
Ah, oo.
Kasi ang hirap nitong gawin, ha?
<laughs> Tapos lalo ngayon, wala kami kasama nung anak ko kasi umuwi yung mga kapatid ko sa Mindanao.
Oo. Oo.
Ah, kami lang ang dalawa dito.
Ah, yeah. May YouTube channel ako.
Mm.
Ay, naka-video pala siya. So ito po yung ano, pag-aari nung bata rito sa Castillejos. Pangalan niya ay Chris John. Ito yung mga tanim niya, oh, mga bonsai na mga bougainvillea. So nakausap ko ngayon ang nanay niya, si Juliet. Pinapanood ko to sa ano eh, sa video sa YouTube. So yan ang mga gawa niya. Gaganda. Ay, nako. Sipag lang talaga nung gumagawa nito. Man, anong gagawin dito? Resort?
Pwedeng gawing resort kung gusto mo.
Oo nga, oh.
Di ba? Ang ganda na ang tanawin dito.
Magaganda.
Ito, bagong gawa na kasi yan.
Kasi,
Rekta na itong Kel, doon na sa may kabila sa Balaybay.
pinayagan siyang gumawa nito, ibig sabihin okay.
Mm.
Pwedeng gawin, di ba?
Oo. Dito talaga daanan namin dati. Ngayon nakuha na ito, tinutulungan din kami pagandahin to.
Oo. Oo.
Ayun o, kasi ang laki ng strawberry niya dyan eh. Eh magkano niya lang nabili yan?
Oo.
Yung tabi ng kalsada.
Ang taas naman pala nito, nakakapagod. Pagod na ako, ah.
Pero bako lang yan, Kel. May mga bako yan sila dyan oh. Ito dati binako lang yan nila dyan.
Ay, ganun ba?
Oo, oh, may makina yan, malalaki bako na.
Ah.
Pag binako mo yan, patag na yan.
Sabagay, oh. Ah, puputulin mo to. Puputulin mo mga puno.
Di, sir, yun lang binili na yung gagawin bahay.
Hindi ako makaakyat. Man, ito si ano, big time pala ito, oh.
Hindi, <laughs> hindi naman.
Siya may-ari ng bundok.
Oh, ito kape, ito kape. Ayan, marami tayong kape rito. Yung mga ganun.
Pag-aari niya itong 3 hektarya. Grabe.
Apay ta kita bayog mo't nga ginupong mo, nagkukutong mo dagiti daduma.
Eh, baga mo, mabantikas dyan, di tutum dyan ko. Kita, dapat mo na po di dyan, mapili madamdama.
Ah. Hanga dati po, ate po natin pakita king kakita medyo nalulumog dangam da kita murdong na.
Oh, hindi burdong-burdong na ba?
Ah, nararapis una, sir. Ah. Tagupong nga mga data takita man, i-video man. Kasi ano pa nagupong yung kita. Yan na pa nagtistis na.
Bukas kape.
Ado.
Ayos
So, itong mga to, tanim ng tatay mo, sir.
Yung iba, sir, meron ko na, tanim ko na. Ayan, iba nito.
Oh. O, ikaw, nagtanim ka rin ba rito? Hindi.
Ako nagtanim na rito, sir, kasi matagal pa tatay ko ay.
Oh.
Siguro may kon na, 15 years na. May na.
So, nai-award sa inyo itong mga to?
Opo, sir, ano, langka, mga kako, ano.
Ah. Oh. Ito para sa uling to, ano?
Oh, yung mga nabinagyo ng araw.
Oh. Ang ganda dito.
Ah.
Ayan, oh.
Baka mamaya makausap mo naman, pwede na naman.
Oh. Ano ito? Mayroon siyang ano, mayroon siyang buto, eh, wala.
Wala, sir. Tagal ko ng puso para madali lumaki. Ano kayo, sir?
Oh.
Wala kasi ito, sir. Para madali lumaki.
Ayan, kunin mo yung puso.
Hindi na.
Hindi mo kinakain yan?
Kaya kaya naman, sir.
Oh.
Pag sinigang, ako na, ko lang naman yan.
Pang sinigang at saka pinapaksiw yata yan, oh.
Pwedeng gulayin. Oh, ito.
Sisig.
Adobo.
Oh, di ba?
Oh, ito, kape din to, sir, oh.
Kape din yan.
Pero marami akong kasal dito, siguro mga namumuhay, sir.
Pero itong kape, sir, ano to? Kinukuha niyo yung bunga niya, hindi?
Oh, kinukuha naman pag nahinog na.
Hindi kasi kailangan mo ano ito, i-grind eh.
Oh, andun, may, ano nga, kapag ko, napapabaya ko na nga eh.
Di ba?
Marami kape rito, sir.
Oh.
May duhat pa.
So parang ito, taniman ng kape. May mga taniman kayo ng kape.
Oo. Oo, sir, talaga, kasi ito, binigay sa amin ng di na itanim namin.
Ay, ganon.
Kaya kami, kanya namin sila tanim.
Oh. So halo-halo ang natanim nyo rito.
Opo. Halo-halo, sir. May saging, may pinya. Marami akong pinya rito.
Langka.
Langka.
Ay, oh.
Mahogani. Handyog, saging.
Asan ang nyug mo?
Ay, anyog, sir. Doon sa Mataron, anyog.
Malayo na, malayo.
Ito saging na ito, duhat.
So may mga babira mo pa rito, wala na, sir.
Wala, sir. Labuyo.
Labuyo mayroon.
Opo.
So may mga labuyo kang alam diyan ngayon, wala.
Ay, wala, sir. Kasi Ito, langka.
Eh kung pupunta tayo dun sa ano, sa bot-bot.
Sa abot.
Abot.
Malayo doon sir.
Ay,
Bakit? O dati ba yung ay, papasyal lang.
oo.
Papasyal lang tayo doon.
Yun ba yung lugar talaga ng mga Aeta yun?
May halo-halo na rin sir.
Ah,
Yung tabing highway din siya.
oo.
Ito. Ito, mga tanim mo na ito.
Ang daming ano, ang daming saging, sir.
Oh, marami sila ganda doon yan.
Oo.
Oh.
So dito, hindi mo na kailangan alagaan tong saging, talagang mamumunga na lang siya sarili niya, ano?
Oh. Oh. Yung mga pinag, ayan, mga kanya. Duhat.
Asan ang duhat?
Ito, napapabako ko, hindi na nalinisan ay.
Walang bunga.
Wala pa sir. Ito, mga marami kape dito. Ito.
Ano yan, kape pa rin.
Opo sir, mga siguro mga kulang mahigit 200. Ito sir.
Ang dami, ah.
Oh, yung mga bunga din sa akin ko rito.
Oo. Oo.
Oh.
Ito ay, hindi mangga to eh, oh.
Ito ka, ibang kahoy yan, tungkod langit, yung ripol yung bundok, yung inuulam.
Ay, kinakain to, di ba?
Opo, yung talbos niya.
Ay, oo nga.
Oh.
Ayan, oh, tingnan nyo.
Yung ripol yung bundok, yung tayo ripol.
Ripol yung bundok daw.
Opo.
Paano mo na, paano,
Tawag niya, tungkod langit.
paano mo na niluluto yan?
Hindi, pwede rin adobo, pwede rin ginisa. Kung kahit pwede mo rin halo sa anong gulay niya.
Ah, karne.
Oo.
Oo.
Meron ba dito, di ba tayo? May nakita din dito ay.
Oo.
Tayo, magpapalala tayo.
Oo. Man, dito kami sa bundok. Ano bundok to, sir?
Ah, malinaw.
Malinaw?
Malinaw.
Malingaw sa Subic.
Oh, hindi sa kawag, kapag kawag.
Sa Kawag.